Bumuo naman ng Special Investigating Task Force o SITG ang Nueva Ecija dahil sa panibagong kaso at biktima ng hazing sa naturang probinsya. Yan at ang iba pang rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Nagbuo na ng Special Investigation Task Group ang PNP para sa tututok at mag-iimbestiga sa likod ng isa na namang biktima nga ng hazing sa bahagi naman ng Nueva Ecija. Ito ang ipinahayag ng Chief of Police ng Bayan ng Jaen na si Police Major Herbert Ocumen. Pangungunahan ito ng DRDO para agad na mapanagot ang nasa likod at malinawan ang pagkamatay ng 18 anyos na high school student ng San Pablo National High School sa bayan ng Jaen na si Ren Joseph Bayan. Matatandaang nitoong Setyembre 29, pasado alas 10 ng gabi, dinala ng dalawang lalaki sa bahay ng biktima ang wala ng buhay na si Ren Joseph Bayan. Halos nangingitim na ang mga hita nito sa tindi ng mga tama ng matigas na bagay na pinalo sa kanyang hita. Mabilis ding umalis ang dalawang lalaking nakilala dahil kabarangay din lamang nila ang pinaniniwalaang kabilang sa naturang fraternity at naroon na mangyari ang initiation rites noong gabi. Batay sa kwento ni Jenny Pangilinan, tiyahin ng biktima, nagpaalam ang kanyang pamangkin na magtutungo at dadalo sa initiation rites sa bahagi naman ng bayan ng San Leonardo. Sa ngayon, isa pa lamang ang hawak ng SITG na nagbigay ng kanyang testimonya. Ito ang isa sa mga pinahirapan din noon sa ilalim ng initiation rites ng gabi nang mangyaring hindi na nakayanan ng biktima ang nangyari sa kanya. Kaya't may pakiusap ang mga otoridad na makipag-cooperate na ang mga kasamahan pa nito na Tau Gamma Phi Fraternity. Nangangalap na rin sila ng iba pang mga testigo o witnesses para sa mas malalim na investigasyon. Hustisya naman ang panawagan ng kaanak ng biktima. Narito ang naging pahayag ni Renato Bayan, ang ama ng biktima.
Nangyari po, parang ginawa lang nilang baboy yung anak ko eh. Masakit naman po bilang isang magulang, napakasakit po sa akin nun.
Para sa MBC TV Network News, ito si RH25 Grace Vera Sansano. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakonfiska ng kapulisan ng Bacolod City Police Office o BCPO ang umano'y shabu na umabot sa Ng umano'y suspected shabu sa buwan ng Setyembre nitong taon. Ayon kay BCPO Director Police Colonel Juresty Coronica, naresto ang 60 katao at nakuha ang mahigit 1,000 grams ng umano'y shabu. Dagdag pa ni Coronica, 7 sa mga most wanted person ang naaresto, habang sa illegal gambling naman naaresto ang 43 katao at nakuha ang 6,600 pesos na bit money. Apat naman na mga persona ang naaresto at nakuha ang 18 mga baril at 3 mga explosives. Para sa MBC TV Network News, ito si Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ang 101st Infantry Brigade sa koordinasyon ng Provincial Local Government Unit ng Davao de Oro at Kalinaw Southeastern Mindanao Region ay nag-host ng kauna-unahang Kalinaw Former Rebel Summit noong Setyembre 29 hanggang 30, 2024 sa Herubin Hotel, Tagum City, Davao del Norte. Ang aktibidad ay patungo sa pagpapanatili sa insurgency-free status, sa gayon ay maprotektahan ang lalawigan mula sa muling pagkabuhay ng Communist Terrorist Armed Group. Ang Kalinaw ay grupo ng mga dating rebelde na sumuko sa gobyerno at ngayon ay aktibong katuwang ng gobyerno para sa pagpapanatili sa kapayapaan. Ang aktibidad ay nilahukan ng humigit kumulang na 250 na dating rebelde na nagmula sa lahat ng mga munisipalidad ng Davao de Oro na pawang natuwa sa presensya ni Gobernador Dorothy Gonzaga at Congressman Ruel Peter Gonzaga, kinatawan ng 2nd District ng lalawigan na kapwa muling pinagtibay ang kanilang pangako na suporta sa pagbuo ng kapayapaan at kaunlaran sa lalawigan. Gayon din si Brigadier General Ronnie Babak, 101st Brigade Commander, ay naghatid din ng isang pangunahing address na nagbabahagi ng mahalagang pananaw sa papel ng militar sa pagtiyak ng kapayapaan at pagkasundo. Para sa MBC TV Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.